Sino to? Johnny.
Hello, pare.
Hello?
Hello, pare.
Oh, pre.
Ang lakas ng lindol dito eh, dyan ba?
Oo, lumindol din dito. Ang lakas.
Buti ayos lang kayo dyan.
Oh, dyan ba?
Okay lang kami dito, natakot lang.
Grabe no, ang lakas no.
Oo nga, eh, sa sobrang lakas, parang kailangan ko mangutang ng pera sa'yo.
Pera?
Nahilo ko sa lindol, kailangan ko yata talaga ng pera. Pautang naman dyan.
Lindol pinag-uusapan natin ah.
Pare naman eh, parang hindi ka naman kaibigan eh. Sabihin mo na lang kung ayaw mo magpautang. Tatanggapin ko naman eh. Ang hirap-hirap kasi ng buhay ngayon dito eh. Grabe, tapos lumindol pa. Ang hirap. Sige na, magpautang mo na naman ako.
Ba?
Sagot agad na ba? Ang dami pa sinasabi niya, para kang di kaibigan eh.
Sige, send ko sa'yo sa GCash.
Papautang ka rin pala, dahil mo sinasabi.
Wala, dami mo sinasabi.
Salamat pare.
Oo.
Bye-bye. Hintayin ko yung Gcash ha.
Takan ako nun eh.